Ay, sa wakas! Nabili ko rin tong favorite ko na cheese ring. Mm, napakasarap talaga nito.
Baka pwede naman ako makakahingi niyan.
Ayoko nga. Alam mo,
Kahit isang piraso lang. Grabe ka naman, ang kadamot man nito.
isang piraso ka dyan. Alam mo ba, pinaghirapan ko to para lang mabili ko, tapos hihingi-hingi ka dyan.
Pinaghirapan pera ko gamit mo dyan, oy.
Pera, pera ko to. May pera ako. Huwag kang ganyan, ha. Alam mo, nagtinda-tinda pa ako dun sa labas para lang bilhin ko to sa halagang fifteen pesos. Tapos ikaw, pupunta ka.
fifteen pesos, nagtinda-tinda ka, fifteen pesos.
Oo! Oo, tapos ikaw pupunta ka dito para manghingi lang. Bumili ka doon, may pera ka, di ba?
Kadamot na to.
Alam mo ba, kaninang nagtitinda ako doon, may nakita ko dumaan, tropa mo. Alam mo ba yung tropa mo? Nung nakita ko nung isang araw, iba yung kasama niya.
Huwag mong baguhin yung usapan. Mamigay ka naman. Kahit isang piraso lang.
Hindi, hindi kita...
Sige, bibili kita tatlo. Promise, promise.
Lima pa bilhin mo. Basta craving ko to. Hindi kita bibili.
Apat, apat. Promise, promise.
Hindi talaga, hindi talaga.
Uf, buisit na. Pusang daga na to. Paano ba? Wala kahit isang piraso lang ba?
Diyan mo, ang dami laman, no? Ang sarap, eh. Mmm, sarap talaga nito. Kaya naka-favorite ko to sa lahat. Gusto mo? Bumili ka doon. Lapit ng tindahan eh. Sabi mo pa nga, sa'yo galing tong pera. Kahit hindi naman eh. Bili ka, may pera ka, di ba?
Kadamot naman ito ba? Kunti lang. Favorite ko rin yan eh.
Ano favorite?
Kahit isa lang.
Hindi mo to favorite. Bumili ka doon.
Kawawa naman to. Ba, ba, isa lang, isa lang. Patikim lang ba? Patikim.
Mmm, sarap talaga. Flavor. Cheese na cheese talaga. Tapos, pinagpaguran ko pa itong bilhin. Baha doon sa kanto. Para mabili ko to, tapos pupunta ka dito, manghihingi ka lang, biglaan. Ano, ako nagpagod bumili, tapos ikaw makikinabang? Ayoko nga.
Pisti, ako nagpagod nagtrabaho. Ako nagpagod sa maghapon. Isang pirasong chichirya lang, di mo ko mabigyan.
Hmm, nagtrabaho ka, di ba? O, yung kinita mo, ibili mo. Alis na, bili ka doon, bili ka doon.
Ay, please. Isa lang.
Sige, bigyan kita. O, di ba? Gusto mo to? Gusto mo? Hmm. Sige, sa'yo na. Alis na ako, ha? Bye-bye.
<laughs> Sa wakas, nakahingi din. Uy, grabe man, oh. Inubos man, oh.